Magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer po pala ulit to. Bali, update ko lang kayo dito sa ating silihan. Tapos ng malalakas na hangin mga kagulay. Halos itumba niya lahat ng sili natin mga kagulay. Yung iba ay bali-bali na mga kagulay. Ayan. Binali na halos lahat mga kagulay. Yung mga makakapal ang bunga, yun na talagang binali niya mga kagulay. Ito. Ayan mga kagulay. Kakapanghinayang, kakapanlumo kapag ganito mga kagulay, yung marami ng bunga. Tapos hindi naman natin masisisi ang panahon mga kagulay. Ganun talaga, kasama talaga sa pagtatanim yan mga kagulay. Kahit gano'n naman na alaga natin, ay dinadaanan talaga ng ganitong kalamidad mga kagulay. Na pa-recover nga natin ng mga nakaraan, gawa ng tinanim to ulan-ulan, napabunga natin ng madami. Kasi kung makikita nyo mga kagulay, ang bunga niya oh. Bali oh. Yan mga bunga niya, makapal ang bunga mga kagulay. Yung mga makakapal talaga. Kaya ano to, kumbaga aral to sa akin mga kagulay. Kasi kada apat o kaya kada limang puno kasi yung nilagay kong poste, hindi maaari. Okay siguro mga kagulay, kaso lang ay nakakontra kasi ito sa hangin mga kagulay. Kapag habagat, diyan galing ang ano, ang hangin. Kapag ano naman, amihan dito. Pero ito naman yung bukod tangi na tanim ko mga kagulay na nakakontra kasi sa hangin mga kagulay, kaya ganito nangyari. <clears throat> Kaya aral na kumbaga sa akin to mga kagulay. Kaya sa mga nanonood ng ano ko, ng video ko, ay maging kumbaga maging basehan nyo rin to kung anong mangyayari sa tanim ninyo kapag nakakontra talaga sa hangin ng plat. O kahit na marami nang magsabi dyan na ano, mangbash sa akin na ganito. Alam mo na nga matagal ka na <laughs> nagtatanim, baka sabihin nila eh, bakit mo kinontra pa kasi yung hangin, na pakontra yung plat. Pero yun nga, ay yun ang malaking pagkakamali ko mga kagulay. Pero kahit papaano naman yung ampalaya natin ay matibay-tibay yung ano, yung balag niya mga gulay. Pero talagang pinapampag din niya sa hangin kagahapon. Hindi gabi ang nanalasa yung hangin dito kahapon mga gulay. Ay simula alas 10 hanggang alas 2 mga gulay, mga alas 3 ganun siguro. Maraming bali sa sili natin mga gulay, nagsitumbahan din siya. Kaya iaayos namin ngayon to. Ginawan ko lang siya ng ano, ng video para ma-update din kayo kung ano nangyari dito. Baka sabihin na naman ng ibang panonood, eh dahilan ko na lang na naman mga kagulay kung bakit kaunti ang aking Ma-harvest kapag taghinog na na itong sili. Pero ito po yung tunay na nangyari. Yan, tutumbahan kung ano yung madaming bunga, makapal talaga ang bunga mga gulay, yun yung mga nabali. Ayan siya. Yung mga bunga niya mga gulay, oh. Wala na to, tumba na, hindi na to talaga ano. Yung mga ay bali na. Yung mga tumba ay pwede pa natin tayo mga gulay habang hindi pa naabutan ng 24 hours para hindi pa siya maglanta kapag ano, pag umaraw talaga mga gulay. Yun, papakita na siya aling araw pero makulimlim pa rin dito sa bandang dito mga gulay yan. Makulimlim pa rin. Kaya kukuha ko ng tao mga kagulay para mag ano dito, iipitin na lang. Dito pa rin tatali mga kagulay. Yan yung silbi ng kawayan natin mga gulay, pero napalayo yata yung ano ko, distansya ko mga kagulay. Kaya kumbaga magiging aral sa akin to. Yan. Hindi naman natanggal yung tali niya, kumbaga natumba lang ay na inano lang talaga siya, hinampas siya ng ano. Hindi naman totally na natumba yung iba mga kagulay, umano lang siya, umislant lang siya, pero yung iba talaga na ano ay bali na talaga mga kagulay ito. Tulad nito, ito hindi naman to na ano, nabali yung kalahating sa kanya. Kung titignan yung bunga, yan ang kapal kasi. Yan mga kagulay, kapal ng mga bunga. Ayan. Sana nga sa bandang north, north kasi ang talagang sinalanta ng ganun nakalakas. Mas malakas pa dito siguro kasi doon ng mata ng bagyo. Sana naman wag naman sa kanila. Kahit na sabihin natin na nanghihingi tayo ng magandang presyo, pero syempre kapwa natin magtatanim, sana wag naman mga kagulay. Di bali nang hindi tumaas ng kataasan talaga, wag nang bumababas. Ang importante eh, sana ipantay-pantay tayong mga nagtatanim. Hindi naman natin hangad yung mataas na mataas kasi yun nga, maapektuhan din yung mga mamimili. Siyempre kapag masyadong mataas ay hindi na sila makakabili mga kagulay. Ayan siya. Kahit sabihin na, kahit na inihiling natin, alam ko mga kapwa ko ka-farmers, inihiling na tumaas ang presyo. Pero wag naman sana yung ano, yung may madadamay kumbaga na kapwa natin nagtatanim. Yung mga katamtaman lang dapat na ano. Pero anong magagawa natin mga kagulay ganitong sitwasyon? Panahon naman yung ano, na alagaan nga natin maigi, pero wala, di naman natin masisisi yung panahon. Ganun talaga.
Wala na kakatulad yung mga pwede nating mga masisi, mga kagulay, yung mga na pangalan nito, mga nagpuputol ng mga puno. Yun ang pwede natin, hindi naman natin siguro masisi sila kasi yun yung hanap buhay nila. Pero kasi kapag wala ng puno sa kabundukan, mga kagulay, wala na hindi na mababasag yung kumbaga yung hangin na malalakas, hindi na ano. Kasi kapag halimbawa tumama yan kasi sa kabundukan at maraming puno, mga kagulay, ay at least kahit papano ay mababasag niya yung ano ng hangin. Kumbaga pagdating dito sa patag na taniman natin, hindi na ganong ano kasi basag na talaga yung hangin. Kumbaga yung ano ng bagyo ay kung ano-ano lang sinasabi ko, mga kagulay. Update ko lang to ang ating sili, mga kagulay. Ayan. Mamaya yung talong pupuntahan natin, isang update na lang. Kasi bukas ay harvest din ng talong natin, mga gulay. Kaso lang ay nagsitumbahan din yung mga iba. Bali din, mga kagulay. Yung mga maraming bunga. Pangalawang harvest pa lang kasi nakaraan, ibig sabihin parami pa siya ng parami. Pangatlo na ay medyo dadami na. Ay siyempre marami ng bunga, katulad nitong sili. Dumami yung bunga kaya hindi na rin niya kinaya. Nung humangin ay nagkatumba yung iba. Yung iba naman ay, pero karamihan ay bali talaga, mga kagulay. <laughs> Yun lang masasabi ko. Nakakapanlumo pero ayan oh. Maraming mga na, ano, mga gulay. Kaya sa susunod na magtatanim ako, mga gulay, hindi ko na ikukontra sa hangin. At saka mas madalang na siguro yung ano, yung hindi naman mas madalang siguro, mga kagulay, kumbaga iipitin ko na rin sa taas. Ang plano naman kasi dito, mga kagulay, talaga ay iipitin banda dito. Eh, hindi naman natin alam ang panahon na bigla-bigla na naman may bagyo. Ito, di ba nandito yung tali niya, mga gulay. Dapat iipitin ko pa siya dito. Yan, dyan iipitin pa para kahit umulan siya. Kaya nga ang purpose nito, kaya medyo matangkad yung ating ano, ating kawayan, para dyan din talaga yan. Yan, iipitin pa rin kasi talaga, mga kagulay. Kaya ang kaso nga ay nauna na yung bagyo kaysa nag-ipit. Kaya wala na akong magagawa, mga gulay, kundi patayuin na lang to kasi panahon naman yun. Wala nang ibang sisisihin. Alangan naman na sisihin ko <laughs> naman yung sarili ko. Eh, ganun talaga, hindi ko naman alam na maano tayo ng ano. Pero yung ulan, mga kagulay, hindi naman ganong, sa totoo lang, hindi naman gano'ng kalakasan yung ulan. Bagyo ay ano lang talaga, mga kagulay, yung Hangin lang talaga ang nanalasa dito sa area ko mga gulay. Kasi kung titignan nyo yung ano, yung pangalan niyan, saging, wala ka nang makikitang dahon dyan na buo. Ayun na, lutay-lutay, ano na. Kumbaga sa Bisaya, gisi-gisi. Yung ano ba tawag sa Tagalog, nakakalimutan tuloy. Papaghalo na kasi mga gulay, may Ilocano, Tagalog, Bisaya. Kaya kung minsan napapaghalo-halo ko na rin yung salita ko mga gulay. Ayun yung saging mga gulay, yan yung katibayan na talagang ang lakas ng hangin dito. At saka ito, itong sili, itong katibayan mga <laughs> kagulay kasi bali-bali na. Kasi kung mahina lang naman ang hangin yan, ay hindi naman mababali ng ganyan. Magtutumba siya, oo, pero yung mababali, hindi naman ganyan, ano. Siguro nga, sa kakapalan na rin ng ano, ng bunga niya. Siyempre, pinabunga na natin ng pinabunga. Kaya ganito, tingnan nyo. Ano, sayang sana yun, mga ilang kilo yan hanggang dun sa mga nabali. Marami, marami mga gulay, hindi ko kayo maipupunta lahat dun. Makikitang-kita naman dito yung mga bakante na nakikita yung ganyan, yan yung mga bali. Ayan oh. Kita naman dito sa video siguro. Buti nga dun sa ano, sa ating ampalaya hindi gaano mga kagulay. Pero laglagan din yung mga bulaklak ng mga ampalaya. Dito sa talong ganun din mga kagulay. Ayan siya. Ayan yung talong natin. Harvestin din sana ito bukas. Oh. Ayan, harvestin din ito bukas mga kagulay eh. Kaso lang nagsitumbaan na. Ayan ah. Ayan yung mga bunga niya mga kagulay oh. Ayan. Ayan yung mga bunga ng talong natin. Nagsiharangan na dito. Situmba na yung iba, bali din. Ayan yung mga bunga niya mga kagulay. Makikita niyo naman siguro dito sa video. Papakita ko na lang. Kasi parami ito ng parami. Second harvest pa lang nakaraan. Dadami dadami ito. Pwedeng dumoble. Kasi 145 to nakaraan mga kagulay. Tapos yung ano, may update ko na rin kayo. Yung ampalaya natin ay 300 mga kagulay na harvest. Dumoble siya, 100 plus na nakaraan. Tapos halos dumoble siya, tag triple siya mga kagulay. Lalong lalo na ngayon mga kagulay, bukas pangatlong harvest na niya. Kung makikita nyo yung bunga niya, isang update na lang mga kagulay. Di ba, mag ano na lang kayo na manood na kasi medyo mahaba to yan. Ayan ang mga harvest. Ayan, mahalata nyo rin talaga na malakas ang hangin kasi yung dahon niya eh, pero may parang naglalanta na pag ganun lahat yung style. Ayan. Buti na lang talaga tinibay-tibayan namin, ang ginamit naming ano niyan ay 14. Ay 12 mga kagulay yung ano niyan, yung wire niyan mga kagulay, 14. 14 ang wire.
Ayun, wala nang daan yung ano natin mga kagulay. Oh. Tumbahan na lahat siya. Halos lahat nagsisitumbahan. Sa bigat na rin kasi ng ano. Kasi itong talong natin, napabigat natin yung bunga niya. Nasabi kong napabigat natin kasi 3 hanggang 4 na piraso isang kilo mga kagulay. Kasi kung tutuusin yung katulad nitong ano mga kagulay, ampalaya, sa video maunti tingnan, pero sa bigat niya kasi kaya umabot ng ganun 300 kilos. Pero ganito na ano, baka abutin na to ng 600 mga kagulay. Tinitignan ko lang kasi maraming ma-harvest mga kagulay. Mas marami na yung volume na, tapos mas mabigat na. Kasi habang bumibigat, habang pangalawang beses, habang paano na paano yung harvest ng mga kagulay, bumibigat ng bumibigat mga kagulay ang ampalaya. Ayan, wala nang ano, wala nang daan mga kagulay. Yung iba talaga bali-bali din. Ayan, sa lakas ng hangin. Ito naman, hindi naman to nakakontra sa hangin kasi doon galing ang habagat. Kasi habagat tayo ngayon mga kagulay eh. Doon galing eh, ito pag ano naman yung ano. Kaya hindi gano'n yung sili lang talaga ito nagsitumbahan. May ibang bali lang, yung makapal lang ang bunga na ano, na kailangan sana talian na. Ayun nga, yung naka-schedule na dapat tong ipitin, kaso lang bigla namang nanalasa tong bagyong Nando. Eh, katulad ngayon sabi ko mga kagulay, hindi naman natin masisisi ang panahon kasi panahon yan. Kasama talaga yan sa pagtatanim mga kagulay. Kaya dyan nagmamahal ang gulay kasi yung mga ibang hindi nagbabalag, siyempre tumba na, bali na, eh, hindi na sila makapag-harvest, ay magkukulang na ng supply. Yun ang dahilan kapag tag-ulan ay kapag tag-ulan ay mahal ang ating pananim. Pangalawang dahilan sa kalsada, kung minsan yung galing sa north kasi nakakapunta dito yung galing north, siyempre kapag punta dito, hindi ay kapag ano dito hindi na sila nakakapunta, kaya nagmamahal, nagkukulang ng supply. Kaya nga sabi ko kanina sa unang entrada ko pa lang dito sa video ko to, na di bale nang hindi kamahalan, di bale basta hindi naman ka mababang presyo, basta pare-parehas sana ng farmer ay kapwa ko farmer ay kumita. Di naman natin hangad eh na manalasa ang bagyo sa kanila para dito ay magmahal, hindi ganun mga gulay. Hangad lang natin tumaas na hindi tayo malulugi at meron tayong maitatabi, meron tayong maipupunan sa susunod at meron tayong maipakain sa pamilya natin, yung mga na tubo, kumbaga ganun na ano natin, yun lang ang hangad natin mga ulam at makapagtabi tayo sa pagpapaaral ng mga anak natin. Akin, yung anak ko kasi isa lang. Ganun lang ang gusto ko mga gulay, hindi ko naman hinangad na one day millionaire mga gulay, na kapag nagtanim ako eh ano kagad, yung mayaman kaagad mga gulay, hindi ganun mga gulay. Kasi kawawa rin naman kapag papanalangin natin lagi na mahal ang gulay. Oo, pumapasok sa isip ko yun na matsamba tayo, pero hindi naman, aanihin mo naman ng 200 ang kilo mga kagulay ng talong.
Sige, sabihin na natin naabutan natin, pero yung kapwa natin farmers sa north eh talagang mapapakamot na lang sa ulo kahit walang kuto, kaya mapapaiyak na lang, mapapaluha na lang mga kagulay. Kasi isa rin ako maggugulay mga <laughs> isa din ako sa nagtatanim, siyempre mararamdaman ko rin yung nararamdaman nila mga kagulay. Ayan siya. Ito, ginawa ko tong vlog to, naghalo-halo na yung emosyon mga kagulay. Siyempre, ayun nga, maaabutan natin yung mahal, pero ganito naman yung mga sitwasyon ng mga kapwa natin farmer sa iba-ibang lugar. Natatamaan na halos wala nang ma-harvest dahil sa panahon na nanalasa dahil sa bagyo. Eh, hindi ko naman dapat ikatuwa. Oo, sabihin natin na maano ako kasi mahal ang presyo, kaso lang eh yung kapwa naman natin farmer sa north ay yun naman yung nagsasuffer mga kagulay. Pangit naman yung ganun. Kaya nga sabi ko mga kagulay na pag-aralan sana ng gobyerno na yung hindi lugi ang maggugulay, hindi lugi yung mamimili, na yung may tutubuin. Natural lang na medyo tumaas lang unti, wag naman yung kataasan nga mga gulay, katulad yung sinasabi ko na maapektuhan naman na kapag ganitong bagyo, para lahat sana everybody happy mga kagulay. Kasi kung minsan hindi na napipigilan kasi, ewan ko kung ako lang nakakaisip, siguro naiisip din lahat ng farmer na gano'n, na kahit sa talong dito sa bandang Luzon kasi 60, 50, okay na sa akin yung mga kagulay, yung mga ganun eh. Basta permanenteng ganun, huwag maglilimang piso. Kaya yung ibang farmer kasi mga kagulay naghahangad ng mga 150, 100 kasi ayun nga, kasi bumabagsak kasi sa 5, kung minsan 3 pa ang kilo ng talong, kaya yung iba naghahangad ganito ganyan ng mga mahal. Pero sa totoo lang kung iisipin natin, ang una-unang maapektuhan naman mga kagulay kapag halimbawa ito sa akin, hindi ko na sabihin makakalusot to mga kagulay, sabihin na natin nakalusot, inabutan ko ng 150 ang kilo mga kagulay. Ang magsushoulder naman nito mga kagulay, mga mamimili eh. Mga mamimili mga kagulay. Ay siyempre, sino ba naman ang unang bibili nito kundi natin kapwa nating Pilipino, kumbaga kapwa nating isang kahig, isang tuka lang din, ay sila ang unang magsasuffer kapag mahal masyado ang gulay. Oo, matutuwa ako. Siyempre, yung mararamdaman ko kasi tsamba ako, pero siyempre kung aanalisahin mo mga kagulay, kawawa rin. Halimbawa yung paano kung ako yung nasa sitwasyon ng walang tanim at ako lang yung namimili, di maapektuhan din ako mga gulay. Ang ibig ko lang ipapatid sa kinukwento ko mga kagulay, di bali nang hindi maging 100, di bali nang hindi maging 150 ang kung ano mang presyo ng gulay.
Basta mag-steady lang siya kumbaga mga kagulay, baka 40, basta huwag nang bumaba sa 40 mga kagulay. Bali hanggang 40 hanggang 60 lang, okay na. Ganun mga kagulay. Eh aanin mo nga yung mataas mga kagulay kung kapwa mo naman Pilipino yung magsasuffer kasi sila yung namamimili. Yun. Kaya lang, ulitin ko, kaya lang namin hinangad na kami mga farmer hinangad na magmahal. Gawa nga ng bumabagsak lalong-lalo dito sa Luzon, bumabagsak kasi ng 3 piso ang kilo ng talong. Kung iisipin nyo mga kagulay, iisipin ng iba, sana maano to ng mga naka, ano sa agriculture kasi nakahawak dito sa ano, siyempre mga gulay to eh. Makaisip sila ng kumbaga paraan para maging pantay-pantay lang mga kagulay. Yung kikita ang farmer na hindi maaapektuhan ng mamimili, ganun mga kagulay. Yun lang ang ibig kong ipabatid. Hindi ko inaano yung ibang kung ano man ang may hawak dito sa mga ano ganito. So hanggang dito na lang ako mga kagulay, sa bago pa lang sa munting channel ko. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito. Nag-update lang ako gawa ng tapos na siguro yung bagyo. Wala naman kami kasi TV, yung napapanood ko, balita lang naman na hindi yung talagang ano. Maraming maraming salamat po sa legit na sumusuporta sa akin. God bless po sa ating lahat.